Okay, go. Go, guys. Okay, sabi location, powder. i want to your papa, eh? So, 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 so. Hi. <memorized> <Corporation rogue> hindi. Oh, okay. <laughs> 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 mo Ano kulay? Ah, oh, ay, ko kay Grayson? Napalaga yung na sugod ni Eh, 'yung ng David. <laughs> Diyan lang. Video, video, guys. Video. <laughs> Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không <laughs> <laughs> Malaman. <laughs> Masabog tao, hindi natutulog. <laughs> Di naman ako nakatira eh. Mga nakakatol. <laughs> Nakatulog naman ako. Di ba? Ha? Ah? <laughs> Wala na mga atik dito eh. Sino ba? <laughs> ba. Ano hindi ka maadik? Ikaw adik?